Bakit lagi mo sinusuot yung headband ko na yan?
Sarap kaya sa feeling.
Bakla ka ba?
Para kang dinuduyan. Ganun.
Hindi na. Headband lang.
Ah, why, ah, why.
Ang landi mo talaga. Tanggalin mo na nga yung headband na yan.
Ano ba?
Saya ko kapag
Binubuli mo ko.
binubuli ba kita? Ha? Binubuli ba kita?
Ah. Hmm?
Sobrang ganda mo naman.
Hmm. Hindi ko naman sinasadya.
Ano?
Hindi ko naman sinasadya.
Hindi mo naman sinasadya maging maganda.
Mm-hmm.
Paano ba maging maganda, sir?
Gaganto. Tapos ganun ka.
<laughs> Ang cute naman.
Gaganto. Ganito. Para mas maganda ka pag inom ka. Una, hawak mo yung baso dito sa hawak ka ng ganyan. Three fingers dapat nakataas. Pag dalawa lang, di maganda. Pag tatlo yan, social. Tapos your two fingers here. Put it here, on top. And when you uh, drink, put it like this. Social. Here's your ear, right?
Yes.
No, it's left. There's the right, there's the left. And then, what you gonna do, you, this finger here, you put it here.
Oh.
See?
Oh.
And then scratch it like that. <laughs> Like that. And then just wink your left eye like.
<laughs> Aso. <laughs>
<laughs> Ba't binibidyohan mo ko, love?
Paano yung ano mo, yung headband mo natatanggal na?
Hindi, bagong design te. Itataas mo yung ganyan.
Oh.
Tapos lalagay mo dito. Ganyan. <laughs> Para yung hair mo dito sa likod, hindi siya magbe-bend.
Oh.
Pantay lang siya ganyan. Lalo na pag bagong reband.
<laughs> Nagpa-reband ka ba?
Oh, ayun, kita mo.
Hindi.
Hindi ka lang makakahinga. <laughs> Ngayon, pag tinaas mo kasing ganyan yan, hindi na maganda. Matatakpan yung mata mo. So, takpan mo yung ilong mo. <laughs> Ah, gagawa na ako tinapay.
Ayusin mo, mukha ka ng mga kepweng. Hindi ka na maganda sa headband.
Excuse me. Kepwang! <laughs>
Landi, tanggalin mo na yung headband ko. Akin na yan. Akin na yung headband ko, love. Ang landi mo.
Ganda kaya. Bagay nga sa akin eh.
Lagi mo na lang inaano yung headband ko.
Kita mo?
Gusto mo suotin mo na rin mga damit ko. <laughs> Pwede naman.
Ayoko pag sinuot ko yung damit mo, baka sabihin nila, ang cute-cute ko.
<laughs> Gagi.
Sige na. Kita mo?